Siya papa guys sa luto og sili guys.
Otro ha, hello guys. Uli na mi guys.
Hi guys, sa uli nami guys sa kuan mi guys sa luto og sili og sudan guys.
Na, nagluto. Unsa giluto sa imong papa?
Og sili guys.
Na, hang day na kayo kay sili ang giluto. Oh guys, magluto daw siya guys.
Nakuan mi guys.
Magluto siya guys.
Atoon dayon guys.
Oh, mao na na imong kuan guys, imarites guys, magluto. Di kay magatubang mo sa imong amiga guys. Magatubang mo, maayo lang mo sa atubangan, magtapok-tapok mo. Pero pag wala nang isa nimo ka amiga, libakon na nimo.
Kung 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 guys, kung sugo ko sa ini sa imong mama guys. Ako ano mo guys, bakon sa Ginoo guys, sa sugan baya mo sa Ginoo na.
Oh, kasabaan manglibak no?
Sabaan. Hmm.
Kasabaan mo manglibak guys. Luoy ang kalag nimo guys. Ikaw guys, hilabtonon man ka kaayo.
Hmm, putol na dayon imong li, putol na dayon imong liog.
Oh, maputol na imong dila. Sige panghilabot kay chismosa kang dako.
Og liog man na.
Unayon lang nimo imong amiga, glibak.
Maog maog liog man na.
Hmm. Mangunay ra glibak, may ra sa atubangan, laipit ka ng dila.
Nalagi na green green lagi ma.
Lami na putlag dila ng babaan na.
Nalagi green. Nalagi green green lagi ma.
Para maputol ang dila.
Hmm.
Na putla nagdila kay sige kuan marites, sige panghilabot.
Ako wa. Gamay pa ako. Gamay pa ago guys.
Ang giatubangan pud niya, iya pong unayon og libak.
Na.
Bisag biip-ip. Bre, kuwati.
Hawate bak.